Kung ikaw yung tatay sa loob ng tahanan mo, dapat alam mo, malinaw sa'yo, leader ka ng iyong tahanan. Ibig sabihin, kung ikaw ay tatay, ikaw dapat ang nagli-lead sa pamilya mo para manatiling buo, hindi nangunguna sa pagsira ng pamilya mo. Dapat walang tatay ang nangunguna para sirain pa yung kanyang pamilya. Kaya po sa mga tatay, sa mga nakakapanood ng video na ito, kung merong ka pang pagkakataon o hanggat may pagkakataon ka pa na buuin ang pamilya na sinira mo, buuin mo na. Hanggat may pagkakataon ka pa na bumalik sa pamilya na iniwan mo, bumalik ka na. Huwag mo nang intayin na kung kailan nandoon ka na sa kabaong, saka ka na lang babalik sa pamilya mo. Ang lungkot nun. Dapat ang isang tatay nagpapakatatay sa kanyang mga anak, sa kanyang pamilya, malinaw sa kanya na dapat inili-lead mo ang pamilya mo palapit sa Panginoon at hindi inilalayo ang asawa at mga anak sa Diyos.